Pumalo na sa higit nineteen thousand three hundred pamilya o sixty-three thousand five hundred individual ang naapektuhan ng bagyong Goring. Batay ito sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. Nagmula ang mga apektadong residente sa three hundred thirty-three barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera Administrative Region o C A R. Pansamantalang sumisilong ang four thousand forty-nine pamilya o fourteen thousand eight hundred fifty-six individual sa one hundred fifty-four evacuation centers. Habang ang ibang apektadong residente ay tumutuloy sa kanilang mga kaanak o kakilala. Wala pa namang naiulat na nasawi, nasaktan o nawawala dahil sa bagyo. Sa ngayon, nagpaabot na ang mga otoridad ng family food packs, ready-to-eat foods, hygiene kits at iba pang tulong sa mga residente. Samantala, aabot naman sa forty-one million pesos ang inisyal na halaga ng pinsala sa infrastruktura ng bagyong Goring habang patuloy pang inaalam ang pinsala nito sa agrikultura. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Demi Hermoso, S M N I News.